Hi guys! Welcome sa Learn Baking with S and J. Papaliwanag natin ngayon ang kaibahan ng harina. Apat na klaseng harina ang ipapaliwanag natin sa inyo para alam po ninyo kung saan dapat ito gamitin. O itong apat na harina ang madalas kong ginagamit sa aking mga recipe or sa aking ginagawang tinapay. Okay? Unahin natin yung first class. Knowing naman talaga ng first class ay ginagamit natin para sa loaf bread, uh, mga tasty bread, mga sari-sari, monay, buns, or ano pa mang malambot na tinapay. Okay? Ang ibang tawag sa first class ay hard wheat flour. Okay? Ang iba naman, bread flour. Although marami talagang mga pangalan na tinatawag nila dito, pero yan ang madalas talaga nating marinig. Para makasiguro kayo, titingnan nyo ang sako or ang level. Ang pwedeng ipamalit natin dito ay all-purpose flour. Meaning, kahit anong klaseng tinapay ay pwede nating gamitan ng all-purpose. Okay? Sa texture naman ng ating flour, ang ating first class talaga, sigurado talaga yan na para siyang pulbo. Okay? Talagang durog na durog siya, hindi siya nagbuo-buo. Yan ang ating first class. Although magkapareho lang sila sa all-purpose, pero kakaiba. At saka may kulay, hindi siya sure, pure na white ang ating first class. Kung i-compare naman natin sa iba-ibang brand, maganda naman kahit anong brand yan, basta alalay lang sa tubig pag once natin itong ginagamit. Kasi may mga matakaw sa tubig ang ating first class. Any brand, walang problema yan. Depende sa ating recipe na ginagamit. Okay? Okay, sa mga brand ng first class na maganda, magbanggit lang ako ng pangalan, ito ay not sponsored. Wellington, Globe, First Class, mga gawang uh, San Miguel, First Class, Angel, or uh, Pilmico, or ano pa mang first class na inyong makikita at maganda rin talaga ang brand. Pero number one, pinakagamit ko, Putitap at saka yung Wellington. Third class, or mas kilala na soap wheat flour, okay? Itong harina talaga nito, alam naman talaga natin na dito lang sa Pilipinas, madalas nating makikita or magagamit. Sa ibang bansa kasi, wala naman talagang ganito or di lang natin alam kung meron na ngayon. Karamihan kasi doon, all-purpose flour ang kanilang ginagamit. Ito ginagamit natin sa cookies, mga matitigas na tinapay. Yan ang third class, mga mamon, kababayan, or ano pa mang mga matitigas na tinapay, or dibati or direktahang gawa. Ito ang ating third class. Okay, dito naman sa ating third class, kung mapapansin po ninyo, ay ito'y nabuo-buo. Ayun. O, makikita po ninyo.
Hmm. Nabuo-buo siya pag hinawakan natin. Pero pag hindi kayo sigurado at hindi pa kayo sanay, siguraduhin lang pag bumili kayo nito, pag third class ang inyong binibili, magtanong at lagyan nyo ng pangalan ang inyong binibili dahil kinikilo lang nila yan. Kung hindi kayo bibili ng isang bag or twenty-five kilos sa isang lagayan, maaring mahalo at hindi third class inyong mabili. Maganda ng sigurado para hindi masira ang inyong ginagawang tinapay. Okay, ang third class talaga, marami ding gamit natin kailangan dito. Okay, sa third class naman, ang madalas kong ginagamit, Pilipina or Cattleya. Pilipina ay gawa ng Wellington at ang Cattleya gawa ng U R C or company ng Globe First Class. Pero sa ngayon kasi, marami ng mga bagong nagsidatingan, lalo na yung mga imported na third class. Kung mapapansin po ninyo, ang texture niya halos pareho na sa first class. So maniguro na lang kayo at malaki din talagang pagkakaiba pag ating ginagamit. Cake flour. Madalas natin ginagamit ang cake flour sa ating, syempre sa cakes mismo. Pang malambot na cakes, pang cake base, or mga photo cakes, or ano pa mang ginagamitan natin. Pero ang hindi nakakaalam, isang tips ko sa inyo, pwedeng gamitin siya sa cookies. Okay? Sa cookies natin, paghaluan nyo lang sila, uh, seven hundred to three hundred ang ating cake flour, seven hundred ang third class. Napakagandang labas. Magiging uh, matutunaw lang siya sa bibig natin pag ating kinakain, depende rin sa ating recipe. Okay, sa atin namang cake flour, ang ginagamit ko dito ay uh, White Cloud, okay, ng Wellington din. Although kahit ano pa man yung brand ng cake flour ay super napakaganda naman din talaga. Okay? Ang cake flour naman ay mapapansin natin na marami siyang, mapapansin natin parang marami siyang cornstarch ang ating cake flour. Yan. Maganda sa cakes, maganda sa mga cookies. Puti siya, talagang napakaputi. Para siyang binibleach. Ngayon naman, kung ang all-purpose ng ating pagbabasihan ay ito'y pwede sa pangkalahatan. Madalas ito ginagamit sa ating mga moist na gawa, moist cake, butter cake, direktahang gawa din. Ang ating all-purpose ay pamalit sa lahat ng ginagamit nating mga harina sa ating tinapay. Dahil nga all-purpose siya, medyo may kamahalan pero napakaganda naman ng outcome. Pwede rin ito sa ating mga cake base, pwede rin. Kaya nga lahat siya, pag sinasabing all-purpose, kaya may kamahalan. Unlike dito sa dalawang ito, na medyo mura lang. Although pinakamura, third class, soap with flour, yun lang naman pinakamura. Kaya pag gumawa kayong tinapay, ito nang gamitin, first class, third class, paghaluin. Sa cakes naman, pwedeng pwede itong dalawa. Okay? Dito naman guys sa ating all-purpose, ang uh, natry ko paggamit ay itong Golden Wheat ng Wellington at ang Family Brand at ang ating uh, Filmeco ng Wooden Spoon at ang White King ng, ng R F M.
Okay? Although napakadami din talagang brands, tas Agri-Pacific, San Miguel Corporation, napakadami. Napakadaming brand na maganda din talaga gamitin pag sinasabing all-purpose. Sure natin, kamukha lang siya ng first class, pero super puti niya. Magkapareho ang kulay nila sa ating cake flour, ang all-purpose. Pag walang mga, wala silang cake flour, ito yung all-purpose, nagdadagdag lang sila ng uh, cornstarch. Pero sa akin kasi, no need na, na-try ko naman ito, at nakadepende pa rin talaga sa ating recipe ang paggamit natin. Pag wala kang cake flour, pwede nang pang-alternate ang ating all-purpose. Okay? So yun lang guys, sana may natutunan kayo sa pagpaliwanag natin sa ating mga klase-klaseng harina. Kung meron kayong katanungan or anumang hindi nyo naintindihan, mag-comment lamang po kayo sa ating video para atin yung masagot kung naguguluhan kayo kung ano ba talagang dapat gamitin natin sa ating mga flour na karapat-dapat doon sa pangalan ng ating tinapay nating gagawin. Okay? Sana may natutunan kayo at huwag kalimutang i-like, i-subscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat. May marami tayong mga tutorial recipes, complete recipe dyan guys sa ating YouTube channel at pwede kayong magbabad dyan para makuha ninyo ang buong recipe and procedure. Okay? Happy baking!